Tuturuan ko kayo ngayong araw kung paano mag cash on delivery sa Lalamove. Ang gagawin natin ay mag-aabono si rider. Una nyo gagawin, fill upan nyo muna yung pick up location. Dito nyo ilalagay yung details nyo, yung pangalan nyo. Yan, kunyari ikaw si Joel D. Matinag, lagay mo dyan sa contact name. Pagtapos mo na fill upan, pindutin mo lang yung confirm. Tas dito naman tayo sa drop off location. Dito naman yung pagpapadalan mo. Lalagay mo din dito yung details ng pagpapadalan mo. Kunyari taga Apitong Street siya dyan, ilagay mo. Tas yung phone number niya, yan, hula-hula lang yan. Pag sumobra yan, magdidikit-dikit yung mga number na yan. Yan, lagay mo lang din yung contact name ng pagpapadalan mo. Kung ikaw si Bentong Di Kalimot, lagay mo Bentong Di Kalimot. <laughs> Tapos sabi ko nakatira ka sa apartment, pwede mo din ilagay dyan kung anong unit number mo. Kung nasa second floor ka, pwede mo ilagay para rerektahin ka na ni rider. Pero kadalasan tumatawag sila pag nasa labas na sila. Tapos ikaw na lang yung bababa. Optional lang tong floor or unit number. Pwede mo nang hindi ilagay yan kasi may nakapin ka naman na address mo dyan sa pinakataas. Yan, pagtapos mong fill upan yung details mo tsaka yung details ng pagpapadalan mo, pwede ka mamili dito sa baba kung ano yung available na vehicle nila mula sa motor hanggang sa pinakamalaki nilang truck. Makikita mo na rin dyan kung magkano yung rate. Kung maliit lang naman yung ipapadala mo, pwede na yung motor. Tas yan, makikita mo na yung shipping fee. Tas dito tayo mag cash on delivery. Ang gagawin nyo lang ay notes to driver, tas ilagay nyo abono po si rider at kung ano ipapadala mo para alam na nung rider. Kunyari, ayan, abono po si rider 1,000 pesos. Tas sa baba, kung ano ipapadala mo, sabihin natin dalawang t-shirt, tapos and one Angel's Burger <laughs> toasted, yan, pwede mo ilagay yan dyan. Basta kung ano ipapadala mo para may idea na si rider bago pumunta. Kasi tatawag din niya sa'yo pag wala kang notes eh, kung ano ipapadala mo. Yan, pag okay na, review order. Tas pag sure ka na, place order mo na yan. Antay ka lang ng ilang minuto. Pag cash on delivery pala o abono si rider, nagpapa-add sila ng 50 pesos. Kunyari, 164 yung nasa Lalamove app na rate mo. Plus 50 ka lang. Bali 214 lahat ng babayaran nung tatanggap, o kung ikaw yung magbabayad ay yung babayaran mo 214. Pag may rider na kumuha sa booking mo, yan, lalabas niya yung pangalan niya tsaka yung picture niya at picture ng motor niya. Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-cancel ng book. Pindutin nyo lang yung tatlong tuldok niyan sa taas. Tapos pag napindot mo na yung tatlong tuldok niya sa taas, lalabas dyan, cancel order. Pindutin nyo lang yan. Tapos mamili kayo kung bakit nyo i-cancel. Ang ilalagay ko, place order by mistake lang dahil for content lang naman to. Yan, ayun, dun nyo na i-cancel. At kung gusto nyo i-place order again, pindutin nyo lang yung place order again.